Huwag tayo masyadong malinis. <laughs> Kaming meron palang bagong business si lalaki, guys. Ayan, oh. Yan, mag ano daw siya, magpandisalan daw siya dito, oh. Trabaho sa akong mga anak, guys, oh. Oh, si Ensoy, cellphone pa more si Ensoy. Oh, tignan mo, pinatay niya kagad yung cellphone, oh. Ito na, pa niya. Ah, di ba? Ito isa, tignan natin yung isa dito. Si CJ, naglego na si CJ. Anong binubuo mo, CJ? Di ba nabuo mo na yan? Ayan, tingnan nyo naman, guys. Nabuo na niya yan. Maulan dito, guys, oh. Oh, dito tayo sa... Ayan, ang dami ng bunga ng mangga, guys, oh. Ida, oh. Tingnan mo yung riprap, oh. Ganito kahaba dito sa amin, guys, oh. Ang haba ng riprap dito sa amin. Yan. Hindi na namin nakita yung ano, yung ilog. Ayan yung ilog dati, guys, oh. Hindi na namin nakita. May sulat-sulat pala dun sa baba. Yan, maulan dito sa amin. Kanina, malakas-lakas ang ulan. Ngayon, medyo humina-hina na ngayon, guys. Yan, si CJ. Ano yung binubuo mo, CJ? Ha? Ano binubuo? <laughs> Diyos mio, Marimar! Ayan si CJ, guys, nagbuo na naman. Hindi ko alam kung anong ano niya, kung anong trip niya sa buhay niya. Palagi na lang siya nagbubuo. Ang kalat, guys, wala akong panahon maglinis, guys, dito. Wala talaga akong panahon maglinis kasi nandoon yung buhay ko sa tindahan, guys. Kailangan nating kumilos. Ah, di ba? Malinisan na to si CJ ang tagalipit dito, guys. Pero alam niyo naman, lalaki kahit anong turo, hindi malinis talaga. Iba talaga pag ang nanay talaga ang kumilos. Pero ganun pa man, guys, ganun pa man, guys, okay lang yan. Tuloy-tuloy ang buhay. Ayan. Ganun talaga ang life. Huwag tayo masyadong malinis. <laughs> Hindi masyadong malinis. Ah, di ba? Kasi hindi kinakaya ng katawan. <laughs> Tingnan mo yung bata, oh. Pasilip-silip pa yung bata, oh. Ah, ala, bantayan mo doon. Kailangan natin maghanap ng piso, guys. Tara sa tindahan, maghanap tayo ng piso doon sa tindahan. Ito pala, guys, oh, ayan. Meron palang bagong business si lalaki, guys. Ayan, oh. Yan, mag ano daw siya, magpandisalan daw siya dito, oh. Ayan. So, nag-order na siya lahat-lahat at hindi pa siya nakapagluto. <laughs> Ayan.